Siguro yung depression kasi 'no, kailangan mo lang kasi ng mga positive notes sa buhay. So 'pag mga ganyan dapat talaga, sabihin natin na hindi mo dapat ini-embrace yung mga problema. Dapat talaga parang meron ka talagang iisipin na positive. Kailangan talaga na parang may mag-push sa'yo pataas, hindi yung pababa. Dapat talaga kung may mga kaibigan ka, huwag masyadong sumama sa mga more on the negative. Kasi minsan negative na nga, nada-down ka pa. So, kailangan din sabihin natin na kung mahilig manood ng movies or mga series, more on the light lang, no? Siyempre, minsan kasi nag-iisip ka at may problema ka na nga, manonood ka pa ng ang sakit sa dibdib ng mga programa, siyempre mas madadown ka din, no? So, minsan kailangan din ang kabataan kasi ngayon, feeling kasi nila parang walang nagla-love sa kanila, walang nagmamahal. So, kailangan din kasi talaga na isipin nila na meron talaga nagmamahal sa kanila, may nagga-guide sa kanila. Kaya dapat yung bilang isang parent din, dapat i-guide nyo yung mga anak ninyo para at least naman mafe-feel nila yung na nandyan kayo lagi para sa kanila, para hindi kayo ma-depress.